Nakakaawa, mga kababayan. Share lang po yung videos natin para mas makatulong pa tayo. Sa mga makakapanood ng video ito, mga kababayan natin, mga gustong magpaabot din ng tulong sa batang ito kay tatay. Message nyo lang po si Daddy Frankie para makatulong din tayo.
Mahal ko po to. Alam ko ganito, mahal ko po to. Kasi po, anak ko po eh. Hindi mo ko kayang iwanan itong bata itong ganito. Pabayaan. Punta kayo dito.
Bawat mga pagsubok na dumarating sa atin, eh, si God lang po talaga nakakaalam.
Oh. Kung
Bilib lang talaga ako sa'yo, Tay. Hindi hindi mo pinabayaan yung anak mo.
ay, hindi ako susuko, Daddy Frankie, kasi anak po yan eh. Mahirap pagbitawa. Masakit po eh.
Talagang alagain talaga.
Alagain na po siya talaga habang buhay siguro ito siyang ganito. Pero mayroon namang Panginoon.
Opo.
Baka sakali na madinig yung mga pagdasal namin, wala imposible po.
Opo. Walang imposible kay God.
Totoo po yan, Daddy.
Pero paano yan, Tay? Pagka halimbawa ikaw humina na, paano siya? Sabi ni tatay, bigay po ni God yan kaya hindi hindi niya susukuan. Kaya isang share lang, mga kababayan, pagsaludo kay tatay. Tay, good morning. Kumusta ka po dito? Gaano nga ba kahirap ang pinagdadaanan ni tatay ngayon? Anong pangalan ni tatay? Pwede ba ikwento mo sa amin, tay? Sino nga ba si tatay talaga?
Ako po si Silverio Estigoy po. Nag-alaga po ako sa anak kong ano, PWD po, si 15 years old na po, hindi makalakad. Ala po, may maawa sa akin na tumutulong. Si Maestro din po ako lang po nag-alaga sa anak ko. Ang asawa ko po siya naghanap buhay bilang nagtitinda lang po kahit ano-ano. Yung mga ano ko, sana po, kahit man lang kunting tulong po, para sa anak ko lang po. Kahit sa akin, okay lang po sa akin. Kaya ko pa rin po, sana may tumutulong po sa akin. Ako lang po nag-alaga sa anak ko. PWD po ako din. Wala po kami mapuntahan. Wala po tumutulong sa akin dito kasi hindi pa ako taga rito. Taga Mindanao po ako. Dito lang ako nakapangasawa. Yan po, 60 na po.
Ilang taon ka na po, tay?
Daddy Frankie. Po. Wala po akong kapatid dito. Wala akong kamag-anak dito. Pero kasal po kami ng asawa ko sa San Clemente po, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Yun lang sana po, hiling ko kung sino man po sanang may mabuting puso. Kahit man lang, para sa anak ko na lang po.
Mm-mm.
Para mapacheck up namin. Kasi minsan po, nagkasakit lagi. Mahal ko po to. Anak ko ganito, mahal ko po to.
Mm-mm.
Kasi po, anak ko po eh. Hindi po piling pabayaan ko kahit ganito ako. Sana po, may maawa po kayo.
Yan po, Daddy Frankie, totoo po yan sinasabi ko na. Hindi mo ko kayang iwanan itong bata itong ganito. Pabayaan. Kahit anong makain namin, yun lang po. Mahal po mga bilihin ngayon. Kaya pumunta po ko sa inyo, Daddy Frankie. Parang ano po sa inyo, kung baka sakali ako na matulungan po. Kanya lang po, Daddy Frankie, <laughs> paano ko.
Tay, sa loob ng 17 taon, ganyan ang sitwasyon ng anak mo.
Opo.
Laging nagsisisor ka mo, hirap na hirap. Ano yung nararamdaman mo bilang tatay?
Masakit po, Daddy Frankie. Talagang nakikita ko na parang ako nasaktan lagi. Dahil sa anak ko na yan. Minsan po, daming sugat sa paa kasi ikus-kus-kus-kus na sa simento pag ilapag namin, kaya hindi pwede sa simento.
Mm.
May sugat sa tuhod, dito po, nagkasugat-sugat po siya.
Mm.
Kasi ikuskus niya po pang pagsisure.
Oo.
Kaya po, yun talaga po ang hirap ng buhay ko.
Buti tayo, hindi ka napapagod mag-alaga sa anak mo sa loob ng 17 taon.
Ay, di naman po. Hindi, dito nga po lumaki yan sa ano, sa mga hita ko po. Nung maliit pa yan, kaya-kaya kong kargahin kahit pa maglakad-lakad kami.
Opo.
Ngayon po, hindi ko na kaya. Talagang sa sobrang bigat na po, eh, 17 years old na po siya, Daddy Frank eh.
Bakit po? Oo. Tsaka ano, nagkakaedad siya, kayo, bumibigat siya, kayo naman humihina.
Humihina, 60 na po ako, Daddy Frank eh.
60 na.
Senior na po ako. Yung asawa ko po, 54 ang edad niya.
Buti sir, kahit na mild stroke kayo, no? Malakas pa yung isang braso nyo.
Opo, yun lang ang ano ko sa inyo sa Panginoon na sana wag na akong pagdalawa na talagang ano ko, wala na, hindi ko na maalagaan to.
Opo.
Opo. Talagang pabayaan ko. Siyempre ang misis ko po, yun lang hanap buhay niya, ay wala rin natapos ang asawa ko. Bilang ano lang, ditinda-tinda lang po siya sa ano, bayan, kung anong mahango na sa palengke, yun lang po, titinda niya.
Taga saan ka po? Mindanao?
Mindanao po, taga-Lanao po ako, Daddy Frankie.
Saan sa Mindanao po?
Sa may malapit sa Iligan City, tapos Kolambugan, ganun po.
Ilan kayo magkakapatid?
Ano kami, ay ano na lang kami, namatay yung bunso naming kapatid, yung dating tumutulong sa akin, namatay na po kasi operasyon sa, ano siya, na ano siya yung, anong tawag ng sakit na, yung parang sa mga babae po, yung ano inoperahan, na infection, namatay po siya.
Ah, babae yung kapatid nyo.
O bunso po. Ano kami, 7 kami, tapos namatay, 6 na lang po kami ngayon.
Amin na lang.
Opo.
So wala rin naman nakatulong na mga kapatid mo.
Minsan po, magbigay, pag manghingi ako, minsan magbigay pong 500, pang ano lang dito po, ganyan, yung pang pamper.
Alam din nila yung hirap ng buhay niyo.
Opo, alam nila po, binakita ko lahat po, minsan yung mga picture namin, sinisin ko, kasi alam nila po, kasi nakauwi pa akong Mindanao, Daddy Frankie, noong 2013, ganito na po ako.
Mm-mm.
Tapos ito, ano, bata-bata, kaya pa kargahin sa kapatid niya. Ngayon po, tapos hindi po, bumalik po kami, hindi, naiwan po sila, ako lang pong ano doon, umuwi, gusto ko magpagaling doon, sabi ng mama ko.
Kaya nadala nyo rin doon sa Mindanao? Oo. Oo.
Ay, ano, tawag ng tawag ng mga asawa ko, gusto nga, kasi wala pong mag-alaga dito.
Opo.
Ay ganito sitwasyon ko, tapos namatay na rin mama ko, papa ko, patay na po sila noong 2004, yung 2024 yung namatay yung mama ko.
Mm.
So, paano yung routine ng buhay nyo rito? Si nanay lang talaga naghanap buhay.
Opo.
Ikaw, tagabantay na lang talaga.
Kami o tagabantay. Itong bahay na po, hindi po sa amin to. Yung bigay po ng ano po to, bigay ng biyanan ko po, ay yung biyanan ko patay na po dalawa, babae lalaki. Itong kusina na po binigay sa amin ito. Dati buo po yan, ay ginigiba. Tapos yung kwintador, by kwintador kami dyan dati. Tapos tinanggal naman sa ano, tinanggal kasi hindi sa amin yung tinanggal. Pinagawa po yung kwintador. Wala na kaming ilaw. Ano na po, mula nung nagkaano siya, wala na kaming ilaw. Yun, nagsusolar na lang po, bumibili ng ano, solar.
Nakatulog na siya na. Eh tayo, hindi. Ganyan lang.
O, ganyan po. Pag ganyan po, tahimik siya, sisyo na rin po yan. Kahit magdabog, hindi po siya, walang pakialam po, Daddy Frankie.
Mm.
Ganun po siya.
Parang ako yung nahihirapan na ganyan, nakabaluktot lang.
Mahirap nga, Daddy Frankie. Pero nasanay na po siya sa ganyan ano, na sitwasyon po niya. Ako po, nasanay na rin po ako. Kaya yung minsan po, yung magkasakit siya, yung dito halak po niya, Daddy Frankie, yung talagang hindi niya maano, hindi siya marunong magtopra.
Mm-mm.
Kaya yun ang inaano ko para mabilihan po ng gamot na liquid. Kasi binigay sa center po dito sa Barakbak, ano, humingi, pina-check up namin, sabi pa-check up natin niya yung halak niya. Minsan mangingitim po dito niya, Daddy Frankie, pag hindi makahinga. Kaya ganun na, kaya kinakabahan ako eh.
<clears throat>
Yan ang talagang hirap ng buhay dito, Daddy Frankie. Eh, mabuting ano, hindi ako ganito, ay makahanap buhay po ako.
Opo.
Alam, may stroke pa ako.
Sige tay, laban lang tayo, no?
Opo, Daddy Frankie.
Bawat, opo, bawat mga pagsubok na dumarating sa atin, eh, si God lang po talaga nakakaalam.
Pasalamat po nga ako, Daddy Frankie, na nakapunta kayo dito. O, kung yun ang dyan ko, Daddy Frankie, ang Panginoon, di naman niya na magbigay ng ganitong problema kung walang kalugtasan eh.
Mm.
Talagang yan ang ano ko po.
Bilib lang talaga ako sa'yo, tay. Hindi mo pinabayaan yung anak mo.
Ay, hindi ako susuko, Daddy Frankie, kasi anak po yan eh. Mahirap pagbitawa. Masakit po eh. Kasi nawala na po ako ng anak sa namatay. Tapos, kahit nga na siya, basta buhay, ayaw ko mawala. Yan ako, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Nawala na po ko ng anak. Kasi isa na po babae ko nawala pa. Na-aksidente po.
Mm.
Nabangga ang sinasakyan nilang motor ng kotse. Papuntang Sual daw.
Oo. Sayang.
Yun ang panganay ko sa anak ko yun.
Oo.
Hindi na, hindi na ako.
Sige, tay. Bigyan kita ng pang-pa-check up ng anak mo. Sana makatulong po, no?
Kumain na ba kayo, Tay?
Opo, Daddy Frankie, kinakain.
Anong ulam?
May iyong ulam niya po, hotdog po, tapos tinapay, karamihan tinapay po ang ano niya rito, tinapay ang pinano ko kasi minsan matigas yung kanin.
Hmm.
Tapos ang pareha po na yung ano po, nilambong na ang pareha.
Nilambong na ampalaya.
Yung para bang ano, Daddy Frankie, ito po.
Patingin, patingin. Ano yan?
Ito po, yung parang inaano lang po, yung sa may tubig, itong ulam ko po.
Ay, dahon ng ampalaya.
Ah, oo, dahon po.
Hmm.
Tapos ulam niya, itong hotdog po, ito. Eh, hindi man pwede sa ano, ito pong ulam niya.
O, sige tay, hayaan mo na tay.
Ito po.
O.
Yung tinapay, yun na paggutomin siya, tinapay, paano namin.
O, dito ka na tay, upo ka na rito. Ayan na, umuulan na naman.
Oo nga po. Kung ano kahoy dyan, Daddy Frankie, kasi tag-ulan wala kaming ano, sinibak ko pa yan. Yung binigay sa anak ko galing sa ano, Mangatarem, hinatid dito. Ayun, yun ang pinag-anuhan ko ng pagsibak-sibak. Wala kaming ano, panggatong. Umulan-ulan na. Lagi po ako nanonood sa mga video ng Daddy Frankie mula nung sila Ate Nancy, mula si, ang last ngayon si ano po, Kurakot, ano po yun? Yung taga-Anda po yun, mga babae.
Opo.
Halos lahat ng video po, pinanood ko kasi marami po kayo matulungan. Ang bait talaga Daddy Frankie.
Hmm. Tayong asawa nyo, araw-araw nagtitinda?
Opo, Daddy Frankie.
Ano oras siya uuwi?
Mamayang mga alas 2, alas 3, hindi pares Daddy Frankie kasi minsan pag umulan ganito, minsan magpasilong-silong siya. Kasi bahay-bahay lang po siya nagtitinda po Daddy Frankie, bahay-bahay.
Hmm. Usually tayo, magkano kinikita ng asawa nyo araw-araw?
Minsan kumikita po siya po ng mga 300, 400. O ganun po ang kita niya, yung tubo.
Yun ay pinagkakasya nyo dito.
Opo, tubo niya sa pagtitinda niya.
Hmm.
Kaya lang po ang ano niya. Sabi ko, kung hindi siya magtinda, wala po kaming kakainin. Siyempre, ang hirap naman ng buhay dito. Alangan naman mag-ano ako sa mga dito, ay wala din po mga yan. Ay, mahirap mag, ano din, mahingi na isang beses, hindi naman na, ano na, lagi na lang ano, yung bibigyan kami, ayaw ko naman po ganun, kakahiya naman po talaga.
Opo. Kaya kailangan talaga magsikap.
O magsikap po, tsaka samahan ng dasal. Sabi ko sa kanyang asawa ko, magdasal ka lang kasi ito, pagsubok ng Panginoon to, hindi naman to habang buhay, ganito tayo. <laughs> Yun ang sabi ko sa asawa ko na si Frankie, lagi ka magdasal.
Mm-hmm.
Pagka mura-mura, pag mga burino ang bata, kagabi po sinabihan ko siya, huwag mo murahin yan.
Oh.
Kasi yan, walang alam yan. Kahit paano natin, walang alam.
Ah, dumarating din yung time na naiinis.
O magagalit mo siya.
Opo.
Si Tito, magagalit siya. Sabi ko, huwag mo ano yan. Pinagalitan ko po yun eh.
Hmm.
Sabi ko, huwag mo ano yan. Ganun yan. Magtiis lang tayo kasi may kasulbaran yan. Basta magdasal ka lang sa Panginoon. Sabi ko sa kanya po, Daddy Frankie.
Lagi ko inaano siya eh. Kasi,
Tama ka, Tay. Mag-pray lang tayo, ha? Huwag mawala ng pag-asa.
opo, Daddy Frankie. Yun ang ano ko po, Daddy Frankie, ang sinandal ko yung Panginoon, nandyan yan.
Opo.
Kahit tulog ko, ano, nandyan yan si Panginoon.
Si God lang po talaga ang lahat. Siya lang ang sagot ng mga problema natin.
Opo, Daddy Frankie. Opo. Wala lang pong ibang ano yun.
O, Tay, bigyan kita ng ano, pamalingke or kung ano man, ha?
Opo.
O, kamay mo, Tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Maraming salamat, Daddy Frankie. Talagang laging tulong to sa anak ko. Pacheck up mo to kagad, Daddy Frankie, para matanggal yung ano niya.
Opo.
Maraming salamat talaga, Daddy Frankie. Na
Tay, inaasahan mo ba na makakarating si Daddy Frankie?
hindi ko inasahan ngayon, Daddy Frankie. Nagsibak nga ako kahoy dyan, ay may naghahanap. Pasalamat ako sa Panginoon, Daddy Frankie, na dumating kayo.
Anong masasabi mo, Tay? Nakatanggap ka ng 10,000 sa araw na to.
Malaking tulong po, Daddy Frankie, para sa anak ko po to kung ano. Pacheck up po kaagad yan, Daddy Frankie, pagdating ng asawa ko, kung di bukas po, pacheck up namin maaga po yan.
Opo. Sige, Tay.
Maraming salamat talaga, Daddy Frankie. Saludo po.
Opo.
Saludo po sa inyo, Daddy Frankie. Talagang idol ko kayo. Lahat ng team Daddy Frankie po.
Laban lang, Tay.
Lalo na kay sa
Mas saludo ako sa'yo, Tay, kasi 17 years hindi mo pinabayaan yung anak mo.
ay hindi po. Kasi anak ko po yan kasi ayaw ko na mawala yan. Nawala na po ng isang anak, babae, tapos ito bunso ko mawala pa.
Opo.
Kaya ganyan siya, pagtiyagaan ko po hanggang saan kami. Basta dasal lang po ako. Nasa na gumaling po kami. Yun na po, nandiyan naman po Panginoon, di naman magpabaya po sa amin yan eh. Kasi mahirap na Daddy Frankie kung isuko ko yan, kung ayaw ko alagaan yan, wala na.
Opo.
Parang ako na rin ang ano, sumuko.
Opo.
Tama Daddy Frankie. Pasalamat ako sa team Daddy Frankie talaga.
Salamat tayo, mga kababayan. Salamat tayo, Tay, sa mga sumusubaybay sa Team Daddy Frankie.
Opo.
Salamat ako sa mga kababayan natin na tumatangkilik ng ating programa, mga kababayan, sa pagcha-charity ng Daddy Frankie.
Opo.
Kayo po ang dahilan. Mga kababayan, sakali man po na gusto nyong makatulong sa mga ginagawa ng Team Daddy Frankie, share nyo lang po ang videong ito. Nakatulong na rin po kayo sa mga tinutulungan ng Team Daddy Frankie. Kagaya po ng pinagdadaanan ni tatay. Hindi nila kayang ipagamot yung anak nila kahit sa ganyan sitwasyon. Kaya nakakaawa, mga kababayan. Share lang po yung videos natin para mas makatulong pa tayo sa mga makakapanood ng video ito, mga kababayan natin, mga gustong magpaabot din ng tulong sa batang ito kay tatay. Message nyo lang po si Daddy Frankie para makatulong din tayo. Alam kong hindi rin nila ginusto yung ganitong kanilang pinagdadaanan. Ngunit sabi ni tatay, bigay po ni God yan kaya hindi hindi niya susukuan.
Kaya isang share lang mga kababayan, pagsaludo kay tatay. Naging matatag siya sa hamon ng buhay. At mapalad din tayo mga kababayan kung hindi tayo nagkaroon ng mga ganitong pagsubok. At alam ko, lahat po tayo may kanya-kanya talagang kapalaran. Kaya hindi po tayo mawawalan dapat ng pag-asa. Lalong-lalo na sa'yo, Tay. No? Salamat po at nakarating kami dito sa inyo.
Opo. Pasalamat. Pasalamat po malaki talaga sa inyo, Daddy Frankie, na nakarating po kayo dito sa bahay namin, na natingnan po ninyo kami.
Opo. Mm-mm. Laban lang, Tay. Huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo, Daddy Frankie. Ay, hindi po.
Pakatatag ka po para sa anak mo.
Oo nga po, yun ang inaano ko sa Panginoon, na bigyan niya ako malakas pa na ano, pangatawan para maalagaan ko po siya.
Opo.
Opo, Daddy Frankie. Talaga po, Daddy Frankie. Saludo po ko sa team Daddy Frankie talaga.
Wala bang nakakapunta pa dito sa inyo, Tay?
Yung dati po, matagal na po, yung dating daan po.
Mm.
Dating daan, tapos si Kapitan nag-ano sa eh, pinano ni Kapitan, pumunta po dito, matagal na po, noong 2000, 2000, ano na, yung wala pang pandemic po yun eh.
Mm-mm.
Si Soriano, Eli Soriano po.
Mm-mm.
Ay, yun lang po. Binigyan kami ng kunting tulong na mga pagkain po para sa ano. Pasalamat din po kami na ano, inaano kami na Kapitan.
Yes.
Si alam ni Kapitan po talagang kalagayan ko. Kalagayan namin.
Tay, sa tingin mo po, Tay, bakit naging ganyan yung anak mo tapos nasabayan pa ng ganyan sitwasyon sa kalusugan mo?
Hindi ko po alam, Daddy Frankie, kasi ito kasi po, nauna to siya. Nauna ang ano ganito. Tapos pinagamot natin, pinahilot-hilot namin. Umuwi ko kaagad galing sa Maynila kasi doon po ang hanap buhay ko. Yun na. Ano, tuloy-tuloy na pong ano niya, hindi na po siya gumaling.
Ilang taon siya nung nagkaganyan?
Ano pa po? Ano pa siya, mga wala pang isa, ano, 2 taon, isang taon mahigit.
Mm.
Ganun po.
Ah, parang polio, ano?
Napolio po sa Daddy Frankie. Kasi pinahilot, tapos pinunta sa Maynila, yung sinunod sa asawa ko, pinahilot namin doon. Yun na, wala na. Tapos binalik ko kaagad dito.
Mm.
Pinahilot namin, pinacheck up namin. Minsan dito, Daddy Frankie, nangingitim yung labi niya, dalawa. Pag siya mag-ano, pag magsisyo talaga sa todo iyak, wala na.
Opo.
Parang mamamatay na siya, pero talagang dinidiin ko dito ano niya, sa may tiyan niya, parang makahinga.
Opo.
Minsan tinatayupan ko, sinisip-sip kung ano niya, kung ano nakabara, sipon man o yung plema, mayroon lumalabas.
Mm.
Yung hirap talaga, pero hindi, wala, ano, hindi po ako mawalang pag-asa kaya dyan pong Panginoong Diyos Ama. Dinadasal ko po lagi talaga na kahit man lang makapagsalita siya. Yun po, Daddy Frankie, kahit man lang makapagsalita siya, hindi talaga makapagsalita.
Opo. Wala talagang alagain talaga.
Alagain na po siya talaga habang buhay siguro ito siyang ganito, pero mayroon mang Panginoon.
Opo.
Baka sakali na madinig yung mga pagdasal namin, wala imposible po.
Opo. Walang imposible kay God.
Totoo po yan, Daddy.
Pero paano yan, Tay? Pagka halimbawa ikaw humina na, paano siya?
Yun na nga po, iniisip ko, yung anak ko, yung panganay sa kanya, tingin ko po, ewan ko lang po kung maalagaan nila. Ay, ang asawa ko po, matanda na rin po.
Opo.
54 na pong edad niya.
Opo.
Eh, ano ko po, Bahala na si God po kung ano talaga ibigay sa amin na ano. Wala naman akong ano, nagawang kasalanan po eh. Talagang ano, parehas ako lumaban po. Hindi po ako ano.
Opo. Mm-mm.
Ayaw ko po na manglamang ng kapwa.
Opo.
Ito po, Daddy Frankie. Yung misis ko nga po, Daddy Frankie, di sa pag-ano, nakakita ng pera po, 31,000 mahigit sa munisipyo.
Oo.
Nagsabi sa akin, nasa ang pera? Binigay ko doon, kunin mo yon. Sabi na, binigay daw niya sa ano, diyan sa munisipyo, kunin mo yun, ibigay mo kay mayor para malaman kung sino may-ari, para i-post sa Facebook.
Mm.
Yun, na-post po. Yun, nagpasalamat yung ano na siya nakapulot. Pinasauli ko po.
Mm.
Ayaw ko pong talagang ano ng mga ano, kunting bagay na hindi para sa amin.
Opo.
Ayaw ko po.
Napakabait mo, Tay. Tay, maraming manunood sa video natin.
Mahirap po.
I-upload namin to eh.
Opo, Daddy Frankie.
Baka may panawagan ka sa mga kababayan natin.
Oh, sana po, kung sino man nakaano sa amin ng anak ko po, kahit man lang ano, kahit man lang po ano, yung kunting tulong lang po, kung sino mong ano makatulong sa amin, kahit pang pampers lang sa anak ko. Yan po, sa akin, okay na lang po sa akin kasi pwede naman po ako makahingi sa center ng gamot-gamot, pero sa puso, kan, minsan may pera ako, bibili, ganun.
Opo.
Yun lang po, Daddy Frankie. Nagpasalamat po ko sa inyo, Daddy Frankie.
Sige, Tay. Salamat muli. Sana makabalik pa kami dito.
Opo, Daddy Frankie. Salamat po.
Ingat ka parati, Tay.
Opo, Daddy Frankie.
God bless po.
God bless po. Maraming salamat po sa inyo, Daddy Frankie.
Bayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. At shout out po sa ating mga kababayan OFW. Mga kababayan natin nasa ibang bansa, maraming maraming salamat po. Isa na naman mahirap ang natulungan natin. Maging ako man, mga kababayan, ay instrumento lang ng ating Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat parati sa ating mahal na Panginoon na nakakatulong din po ako. Dahil din po yan sa inyo, mga kababayan. Kaya maraming maraming salamat po and God bless po. Ingat po kayo parati, mga kababayan. Maraming maraming salamat.